Mangan tayon, kakabsat. Ang ulam natin ay alimasag. Galing pa to guys ng Quezon. Kasi umuwi sila ng Quezon, oh. Ang taba-taba guys. My favorite talaga. May aligi-aligi. Siyempre, kamayan tayo. Ang layo ng pinanggalingan nito, Quezon Province. Umuwi kasi sila doon guys, nagbakasyon. Ang taba-taba niya, oh. Kita nyo yan guys. Sarap. Siyempre, ang ating malunggay ng ating gulay, bibiyakin lang natin ng ganyan guys. Tapos, ganon. Ngut-ngutin lang natin para makuha yung laman ng malunggay. Pag yung tamad magngut-ngut guys, may nakabalat na ng ganito, kaya lang mas mahal. Pero sa akin, mas masarap tong ganito may balat kasi yung vitamins ng malunggay nandyan pa rin sa skin niya. Diba? Tapos, meron din siyang kamote. Grabe taba niya talaga guys. Oh.
Sarap. Ang daming aligi nung alimasag.